Eh mamaya bibitinin muna namin kayo tungkol dyan sa extreme experience na yan ni Lucky, di ba, Mamu?
Oo. Kami muna, kami muna ni Kumare.
Oo. Eh kasi eto nga, dahil uso na naman ang dengue ngayon, mga Mars, kaya dapat eh doble ingat tayo, mga nanay.
Oo, nako, nakakapraning, di ba ang dengue?
Totoo.
Tama ka dyan, Chang, sa mga uh, sa Naga City nga po, eh, meron ng dengue outbreak. Kaya naman ngayong umaga, may mga ipapakita kaming gadget na pangontra sa mga lamok na nagdadala ng dengue.
Raindrops keep falling on my head. Naku mga Mars, tag-ulan na naman at kasabay niyan ay ang pagkalat ng sakit na dengue. Pero wag nang mag-worry, marami ngayong naglabas ang mga gadgets na siguradong pantepok sa lamok. Una na dito ang multi-frequency mosquito repellent. Isa itong debateryang gadget na pwedeng idikit sa damit.
Meron siyang frequency vibration waves na nagpapalayo sa mga mosquitoes. Meron siyang timer, merong four, eight, and twenty-four. Bali, sa unang pindot, four hours. Sa pangalawang pindot, eight hours. Sa pangatlong pindot, twenty-four hours.
Susunod ay ang mosquito trap na ito na nangaakit naman ng lamok para matepok.
Bali, it works three ways. Meron siyang U V bulb na attractant sa mga mosquitoes and insects. Pangalawa, meron siyang titanium dioxide plate sa loob. Pangatlo, meron siyang vacuum action fan. Binavacuum niya papaloob dito sa cage na ito at tinatrap niya yung mga mos- mosquitoes and insects. It dehydrates yung mga mosquitoes and insects at eventually they will die.
Para naman sa mga tradisyonal na mga gumagamit ng kulambo, ito ang new and improved version niyan. Halos pareho lang sila ng ordinaryong kulambo. Yun nga lang, ang bawat hibla ng sinulid ng kulambong ito ay binabad sa chemical.
Safe and effective ang Permanet dahil ang deltamethrin na insecticide na in-apply sa polyester is recommended by the World Health Organization.
Bukod sa kulambo, may kurtina na rin. Gawa rin ito sa polyester na sinulid na magsisilbing screen sa lamok.
Gumagamit ako ng mga uh, mosquito repellent katulad ng patches tsaka ng bracelet. Meron silang scent na nakakapagpataboy ng mga insekto.
At ang panghuli ay ang dilaw na ilaw na ito. Perfect itong pampalit sa mga fluorescent bulb para maitaboy ang mga lamok. O di ba mga Mars, high-tech talaga!
Talagang high-tech na high-tech ang dating. Aba, ay kung hindi nyo naman carry magpaka-high-tech, meron din po kaming mga homemade na pangontra sa lamok. Di ba, Mamu?
Yes! At ito yon mga Mars.
Mm-hmm.
Unahin natin ang mga halaman na makikita lamang sa inyong hardin. Mga halamang kinatatakutan ng mga dengue-biting mosquito na dyan.
Ano ba yan?
Una-una ho dyan ang eucalyptus. Meron itong bitter na amoy at hindi na at ano at mint <laughs> na hindi healthy sa pang-amoy ng lamok.
Ah, ah.
Andyan ang rosemary, ito po, na may amoy na love na love ho natin, lalo ni Chang na mahilig sa kusina, no?
Mm-mm.
Eh pero hate na hate niyan.
Oo, gusto-gusto ko yung nilalagay sa pangluto.
Correct, mabango, di ba? Pero ayaw yan ng mga lamok.
Oo.
Mm-hmm. Ang citronella, mm-hmm.
Ah, okay.
Citronella o sa Tagalog ay tanglad. O, oh, ay, Afraid Aguilar sila.
Tanglad. Ayaw din ng lamok yan.
Yung mga lamok dyan.
Afraid Aguilar.
Oo, di ba? Dahil sa taglay nitong lemon scent. Mm, pwede niyong ilagay ang mga halamang ito sa inyong bahay, pwede sa hardin, sa sala, o kahit sa banyo.
Oo. Mm-mm. Ah, pwede sa banyo.
Kung, yes, pwede. O, kung ayaw niyo naman ng halaman, meron namang nabibiling kandila na merong citronella scent.
Oh. At syempre, bukod sa mga halaman na yan, abay, gagawa rin tayo ng sarili nating mosquito repellent.
Yun.
O, simple lang ito mga Marsa. Kailangan nyo lang dito ay ang tinadtad na bawang. Ito lang ang mga kailangan natin, ha? Simpleng-simple lang. Uh, meron tayong baby oil at ang ating lemon juice. O, di ba? So, sige, ang gagawin natin, matapos tadtarin yung bawang, syempre lalagyan natin ito ng baby oil na tama-tama lang para mabasa yung ating pong uh, bawang.
Okay. Tadtad na.
Ito medyo ididiin mo lang ng konti ang pag-twist. Ayan.
Ayun.
So, ito po yung ibababad natin ng isang araw, yung oil. Yung bawang sa oil.
Yun.
Ayan.
Oo.
So, parang kailangan mababad siya ng isang buong araw po, ha. Medyo iiwa, baka naman medyo makalimutan ninyo, magamit nyo sa pagluto. So, <laughs> lalagyan nyo, lalagyan nyo ng ano na huwag gagalawin.
Oo, label.
Oo, so lele, lalagyan nyo ng label para hindi mapakialaman sa kusina.
Oo.
So pagkatapos ng isang araw, ihiwalay po ang baby oil na may katas ng bawang.
Ayun. So, hiwalayin na.
So ihihiwalay natin.
Kailangan may strainer, ano?
Mm-mm. So ito, ililipat natin siyang ganon dahil nga sa nababad siya sa bawang. O pwede rin gamitan ng strainer o pwedeng kahit hindi na. At itatapon na natin yung bawang, hindi na pwedeng gamitin. Ayan. Pagkalipat niyan, hahaluan natin ng tasa ng tubig. So ito na ilalagay ko dyan dahil medyo maliit itong bowl na to.
Yan. Carry. Yes.
So hahaluin natin yan at isang kutsara ng pinigang lemon juice.
Isang kutsara lang, Chang.
Mm-mm. Eh, ito'y kutsarita lang.
Okay.
So medyo dalawa nito.
Oo, so dalawahin mo na. Oo.
Mm-hmm.
Ayun.
So hahaluin lang natin ito at sasalain gamit ang isang malinis na tela at saka natin siya ilalagay sa ating spray bottle.
Tama ba ito, Chang?
Yan. Pero dahil sa wala tayong ano, imbudo, mai-imbudo ako niyan.
Carry, carry, carry. Oo, correct. Ma, ma, uh, ano lahat dito sa Chenelyn.
Dahil baka tumapon. Basta gamit ang imbudo, syempre, oo, kailangan salain nyo yan at dito nyo na siya ilalagay.
<laughs> Di ba? Nandito na lahat. Mas dapat eksakto, oo.
At isa-shake-shake lang muna ang ating repellent bago ito gamitin na pang-spray ng mga insekto sa inyong bahay.
Oo.
O, ayan.
Alam mo, ngayon ko lang nalaman, no?
Meron na kayong instant na insect repellent. O, di ba?
Oo.
Ang amoy, eh, pinagha- pinaghalo ng lemon at yung katas ng bawang, magtataboy po yan ng lamok. At pwede nyo rin ito ipabaon sa inyong mga anak.
Ayun. Aba?
Pwede lang i-spray sa eskwelahan.
Wag lang sa ano ah, kutis, sa eskwelahan, sa paligid, di ba?
Oo. Pero ang bango talaga, naamoy ko, amoy lemon.
Ako rin, ako rin. Sa, sa, ano, sa paligid, sa ilalim ng kanilang work desk,
Galing. Oo. Lamesa, oo.
Oh, yan.
Uy, galing, no?
Simpleng-simpleng solusyon, mga mare, ha, sa pang-araw-araw nating konsumisyon.
Of course, caring-carry natin yan. Dahil nandito po ang inyong dos kumares, minus one nga eh, di ba? Tres kumares, minus one, oh, para magbigay ng useful tips.
Oo, babalik na, di bale.
At sa pagbabalik po ng Good Morning Club, makakausap natin ng live ang People's Champ Congressman Manny Pacquiao at ang kanyang may bahay na si Jinky. Kaya wag na wag kayong bibitiw.
Magbabalik pa ho ang Good Morning Club. Ang bango, Mars.
Uh, bango nga.